Magluluto po ako ng sinangag na mani. Yan. Yun lang bawang ko kaya no choice. <laughs> Yan. Ako siya iluluto. Gamit ko'y kahoy. Yan. Ito po ay iluluto ko na ang bawang. Oh. Natalsik. Sunod na po ang mani. Yan. Ang layo ng kuhanan ko. <laughs> Yan. Ayan na po. Kailangan niya pong haluin hanggang sa maluto siya. Ayan. Lakas ng apoy ko, kaya naglalampasan sa kuha.
Ano yan?
Mani. Yan, hintayin po natin siyang maluto, mag-brown. Natural lang na kulay. Pero pagka halimbawa, ano, mas masarap yung kulay, ano talaga, yung malapit na mag-itim, yung masusunog na. Mas masarap po kasi kung sariling luto kasi mas marami ka makakain. Pag bumili ka, pag takal-takal, 10 piso na kay mga dalawang kutsara lang po yun. Binili ko po yan ng 56 pesos po yata yung kalahating kilo. Bango. Maganda yung pagkakaano ng bawang ay. Kaysa nung nagluto ko nakaraan, hindi ko agad sinama yung mani.
Yan ang finished product ng sinangag na mani.
Luto na. Luto na yan.
Kain po kayo.
Ang init man.
Thank you, thank you po sa pagdalaw sa aking munting premiere. Maraming salamat po sa panonood. God bless po.